Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang ating ebanghelyo ay mula kay San Lucas, Kabanata apat, talata tatlumpu't isa hanggang tatlumpu't pito. At sa ebanghelyong ito, narito ang isang tagpo na si Jesus ay nagpunta sa Capernaum, sa Galilea, Galilea, at doon sa sinagoga ay nagturo siya noong araw muli ng pamamahinga. At namangha ang lahat sapagkat may kapangyarihan ang kanyang pagsasalita. Kaya nga may isang lalaki roon na sinasapian ng masamang espiritu at sumigaw ito ng malakas. Ano ang pakialam mo sa amin, Jesus na taga-Nazaret? Naparito ka ba upang puksain kami? Kilala, kilala kita, ikaw ang banal na mula sa Diyos. At dito sa ebanghelyong ito ay makikita natin ang maraming pangyayari sa ating simbahan. Sapagkat ang sinagoga ay isang banal na lugar. Ngunit kahit pa nga sa banal na lugar, ay may taong sinasapian ng masamang espiritu. At makikita natin ang katangian ng isang taong sinasapian ng masamang espiritu. Sa gitna ng katahimikan, sa gitna ng pangangaral ng banal na kasulatan, siya ay sumigaw upang guluhin o maaaring gambalain ang pagninilay ng mga tao ng salita ng Diyos. Ayaw ng masasamang espiritong makinig sa salita ng Diyos. Ang pangalawang bagay na maaari nating makita, ang taong ito kahit siya ay nag-iisa, sapagkat siya ay isang lalaki, sinabi niya, ano ba ang pakialam mo sa amin? Ibig sabihin kahit siya ay isa lamang na tao, parang marami siya. At sa ibang bahagi ng Ebanghelyo, may mga dyablo o may mga demonyo na ang pangalan ay pulutong. Masasamang espiritu, mga demonyo, bilang ng demonyo, maraming demonyo na namamahay sa buhay ng isang tao. Kaya nga, may mga tao na napakaraming katauhan. Iba-iba ang kanyang muka, iba-iba ang kanyang maskara. Hindi niya maunawaan ang kanyang sarili. Iba-iba ang takbo ng isip. May mga tao rin paiba-iba ng pangalan, na paiba-iba ng larawan. At ang mga taong ito, kung maaari, kung pwede nating sabihin, ay mga taong basag. Sapagkat ang isang baso, halimbawa ang isang kristal na napakaganda, ay maganda sapagkat siya ay iisa. Ngunit kapag ito ay nalaglag sa lupa at nabasag, napakarami na netong bahagi, iba-iba. At ang isang taong sinasapian ng masamang espiritu ay wasak, basag, sira. Kaya nga hindi niya makilala ang kanyang sarili kung sino ba siya, sapagkat napakarami niyang katauhan. At ang pangatlo, katangian ng isang taong sinasapian ng masamang espiritu, ang paningin niya sa pagdating ni Hesukristo ay para puksain siya o para pahirapan siya. Kaya nga itong mga katangian na ito ay maaaring malaking tulong sa atin. Kasi may mga tao na kahit pa nga nasa loob ng simbahan, palaging nagsisimba, kasama sa mga ministries, iba-ibang ministeryo o gawain sa simbahan, nag-iisip pa rin na ang Diyos ang may likha ng mga bagay sa kanyang buhay, kaya siya nagdurusa. Sa madaling salita, katulad nitong taong inaalihan ng masamang espiritu, katulad nitong masasamang espiritu, na para bang ang Diyos ay naparito lang para pahirapan ako, para pabigatin ang buhay ko. Kaya nga bagamat nasa loob siya ng sinagoga, o tayo maaring nasa loob tayo ng simbahan, walang totoong karanasan ng pag-ibig ng Diyos. Palaging pinaghihinalaan ang Diyos, na para bang ang Diyos ay isang banta o siya ay nagbabanta para pahirapan tayo sa ating buhay. No, kaya nga, ang ginawa ni Hesukristo dito sa ating Ebanghelyo, sinabi niya, tumahimik ka, lumayas ka sa taong iyan. At ito ang nais ipahayag nitong mabuting balita sa atin ngayon. Kung itong masasamang espiritu, itong kapangyarihan ng kadiliman, hindi natin alam, ay nasa ating buhay, nasa ating katauhan. Kaya nga, ayaw natin makinig ng salita ng Diyos para bang tayo ay nabibingi. O maaring di natin makilala ang ating sarili. Parang napakaraming baha-bahagi sa ating buhay. Di natin alam kung anong pipiliin.
Hindi natin alam kung anong gagawin. O kaya naman, nag-iisip tayo na ang Diyos ay Diyos. Hindi upang tayo ay mahalin, kundi upang tayo ay pahirapan. Ngayon, ang mga kaisipan na ito na hindi naman talaga galing sa Diyos ay pinatatahimik ng kalangitan. Kaya sabi ni Jesucristo, tumahimik ka, lumayas ka sa taong iyan. At ito ang ating panalangin. Maaari nating sabihin sa Panginoon, Panginoon, narito ako ngayon sa iyong harapan. Hindi ko alam ang aking buhay. Hindi ko nakikilala ang aking sarili. Ako ay naiinip sa tuwing makikinig ako ng salita ng Diyos. Iniisip ko na kapag ako ay magsisimba o dadalo sa mga gawain sa simbahan ay para bang inaagawan mo ko ng oras. Inaagawan mo ko ng kaligayahan. At minsan ay iniisip ko rin na ikaw ang nagpapadala ng mga pagpapahirap at pagsubok sa aking buhay sapagkat hindi mo ako iniibig. Ngayon kung ito ang ating kalagayan, sabihin natin kay Jesus, Panginoon, utusan mo ako. Utusan mo rin ang mga kaisipan na ito, ang mga kalooban na ito na manahimik, na manahimik at totoong magtiwala ako sa iyo. At ngayong araw na ito ay palalayain tayo ng kapangyarihan ni Jesucristo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.